Good morning mga mongs. So anong oras na? Mag-aalas sais na ng umaga. Ta naimbitahan tayo nga pala sa, hindi naman siguro masasabi long ride, pero ano, along Antipolo yung babiyahin namin. Actually wala pang ano eh, talagang destination. So larga muna kami. Ah, nasa EDSA tayo, mabibilis ang mga sasakyan dito. Love, seven eleven. Doon natin sila hintayin muna. Ite-text ko sila. seven eleven. May G C kami, <laughs> kaso hindi naging sure yung pag-uusap kung saan kami ano, pupunta. So sabi nila bahala na kung saan makarating. Eh kami ang pinakamalayo dahil sa south pa kami. Pwede kaya dito? Bawal. Doon na lang sa kabila. Doon. So message muna natin yung mga kasama natin. Bakit?
Hindi na lang pala tayo bababa.
Hmm, withdraw ka na, di ba?
Oh. Bilis na, walang traffic.
Tangina, doon na si kuya ninyo.
Oh.
Lo, tara, punta na natin doon. Nasa tapat na Sheridan, oh. Bante nga tayo. Doon.
Ito, dito pala sila. Pre.
Ano sabi ni Kuya Mark? Hi, Jolly! Time no see ah.
<laughs> Ito mga mongs, larga na kami. Sarap po. Magang maga. Pasibol pa lang ang uh, haring araw natin. Ay, ito, mga kasama natin, sa harapan natin. So, ang bilis ng mga kasama natin. Ang bibilis nila magpatakbo, mga naka-Honda. <laughs> Tay, chill ride lang kasi. Anyway, uh, tsaka ano, sana makarating pa tayo doon ng ano, sa location na hindi pa mainit. Na tayo, Rosario, Pasig. So, sa mga hindi nakakaalam naman, eh, dito kami uh, nakatira dati ni Missus Actually sa Cainta. So, hindi uh, sa amin, eh, pamilyar naman kami sa ano, kalye na to, kalsada. Medyo mabilis yung patakbo nila, no? Eh, gusto namin sana chill ride lang. So, pa-Cainta na to mga mongs. So, yung spearhead namin na original <laughs> ay nilalagnat, pero sabi niya, hahabol daw siya. Nilalagnat. Kung kailan na palapit na yung, eto nga, yung ride namin. Dito na kami. Junction, Cainta. Nakakamiss dito. Kasi dito kami dati, ano, nabiyahe ni Missus Pag uh, uwi kami sa ano namin, boarding house, sa inupahan. Yun nga, <laughs> naiwan. Naiwan. Wala. Habulin na lang, habulin na lang. <laughs> Tangina, naiwan si Missus ngayon, siya nauuna.
Ha? Lalagpasan na ba? Putek, sige, hintayin na lang natin. Hindi ko nakita. Oh, sunod na. Alright. Antipolo na ba to? Ang sarap dito. Sa ngayon ay naka thirty-seven kilometers na tayo from dun sa bahay. Kasi inento ni Missus ng ano eh, nasa isang libong kilometro eh. Oh, pagas. Bilis mo naman, master. <laughs> Bilis mo. <laughs> Pangalawa ka lagi. Pa, sunod ka kay Kuya Ninyo. Sunod ka kay Kuya Ninyo lagi. Naiwan ka kanina eh. Nawala ka eh. Hinintay ka namin sa may junction. Ang ono? Ang ono.
Share lang ano to, di ba? Share location ka sa kanya. O kaya siya na lang kaya mag-share location sa'yo.
Ilang kilometers pa daw?
Ano lang yun, parang one point seven.
G G. Ay, larga na tayo guys. <laughs> Hindi alam kung saan pupunta eh. Ah, sunod na ulit. Dali na.
Epa! Inabutan tayo! Inabutan tayo! Ang tagal niyan! Ang tagal niyan! Inabutan kami ng stoplight! <laughs> So anong oras tayo umalis doon? Alas sais. Sakto lang. Isang oras. Sarap ng biyahe namin mga mongs. So may sinundo kaming isa pala, no? Kakilala nung spearhead namin. Ngayon siya ngayon ang spearhead <laughs> namin. Ngayon yung bago. Kasi siya yung nakakaalam ng biyahe. Ito first, ano to, first ride ni Katana na ano, long ride. Talagang break in to. Alright. Hindi ko alam kung nasa na kami. Ang parang ganda dito. Guys, mga mongs. Whew, ang ganda. Ang ganda lang. Kita niyo yung view. Potrages. Ayan. One long ride nga ang masasabi to. Putik. Eto na. Paahon. Grabe. Grabe. Ano yun? Sobrang tarik nun. <laughs> First time ko yun. Putik. Grabe paahon yun. Taragis na yan. Sana first time din ang motor ko yun. Doon nasubukan yung motor ko. Malakas talaga sa ahonan to. Guys, mga mongs. Wala, hindi ko na alam kung anong mga sasabihin ko kasi tanga ang ganda rito. <laughs> Ang ganda. Eh. <laughs> Grabe. Puro bangkingan. Grabe. <laughs> Ang tarik. Grabe naman talaga ang tarik dito. Oh, ano naman to?
This is, ano na to? Morong. Welcome to Morong ba? Nauna na yung mga kasama namin. Yung spearhead. Ah, nakabantay. Nakabantay si Master Nino. Yon mga mongs, nalobat ako, sorry. Tsaka katatapos lang namin mananghalian. Mali pala, hindi pala Morong Quezon, Morong Rizal pala.
Tanga talaga.
Ang sarap. Ito yung mga hinahanap ko din. Namimiss ko kasi yung buhay probinsya, no? Puno-puno, bukid. Kasi nakita niyo yan. Sa likod ng mga puno, eh, may, may bundok. Ganda mga mongs. Ganda ng view, oh. Oh, ha? Kita niyo ba yan? Kasarap. Yes, parang kilala ko to dinadaanan namin. Parang ano to, nadaanan dati ni Motodeck. Nung pumapasyal sila nila Mamu, nung tropang ano, one G. Two bars. Two bars na lang. Sana may gasoline station tayo dito. Bangkingan na naman. Kita niyan guys? Ha? Kita niyo po yan? Ganda po ng tanawin. Ang ganda ng view.
Oh my God! Wow!
Two bars, kaya pa.
seventy. Grabe bangkingan dito mga mongs. Wala na tayo sa Rizal. Nasa ano na tayo? Quezon na. Ayan oh, yan na yung view. Yuhuu!
Gusto mo saksakin ko nga lang alam mo, ha?
Ang lamig dito mga mongs. Sabi nga nila rainforest na nga eh. Mukhang ano ah, real Quezon na kami ah. <laughs> Ang sarap ng ride mga sir. Oh guys, ayan na mga mongs, bundok na. Sa paanan na tayo ng bundok. <laughs> Bangkingan to the max mga sir. Wala pa, wala pang ninety kilometers. Malayo-layo pa. Oh, yan, ayan na. Dahan-dahan tayo dito. Basang kalsada. Bangin ang ending. Pag di nag-ingat. Kilometer eighty-eight. Grabe, ang lamig. Infanta Quezon <laughs> guys. Nasa Infanta na kami. Dinala kami. <laughs> Dinala kami ng spirit namin sa Infanta Quezon. Ba't tayo umabot dito? <laughs> Umabot tayo dito. <laughs> Layo.
Wala pa kami, nag-real kami dati nun, hindi kami dumaan eh. Taas na nga.
Ang lamig ni.
Oo.
So, hindi namin inaakala to na makakarating kami dito. Infanta Quezon. Pahinga muna.
A few moments later.
Dito na kami mongs sa Santa Maria, Laguna. Sorry guys, di ko kayo naka-footage kanina kasi umuulan at uh, hindi ko dala yung pang tawag dito, pang ano ko, waterproof na case ng action camera ko. Eh, umulan eh. Maulan dito sa Quezon. Yan kami. Yan ang grupo namin. Palabat na naman ang GoPro ko. Isa na lang yung battery available. I-update ko na lang kayo mamaya mga mongs, no? Pag nagpalit ulit ako ng battery. Siguro magpapalit ako ng battery pag nasa Ortigas na kami or sa Mandaluyong. Sige mamaya. See you later mga mongs.
One hour later.
Yon mga mongs, pasensya na at uh, hindi ko na nakunan yung ano, buong biyahe namin. Mahina talaga battery ng ano, ng action camera ko. Duration ng tal or yung lifespan talaga ng battery ko hanggang one hour lang. Kaya bumili ako ng extra two batteries. Ito, last battery ng action camera natin. Pauwi na tayo. Dito na kami sa Cainta. Habang ano pa, hindi pa lockdown, sinasamantala namin na makabiyahe ng malayo-layo. Kasi pag nag-lockdown na, wala na namang labasan ng bahay. Hopefully makadalaw ulit kanila mama at papa sa Cavite bago man mag-lockdown. Kaya ano din, uh, samantalahin nyo din habang may oras pa na enjoy nyo yung time nyo kasama ang mga friends nyo. Enjoy nyo din yung time na kasama nyo pa, uh, kasama nyo ang magulang nyo, kasi kapag nag-lockdown na, yung mga may mga ano diyan, mga naka, nakabukod na, no.
Baka matagalan na naman ng na hindi natin sila makita. Mga mong, sana nag-enjoy kayo sa panonood ngayon sa vlog na to. Yung biyahe natin ngayon sa Infanta, Quezon. Pasensya na guys at uh, hindi ko na nakuhanan din yung yung ano natin sa Infanta, yung tambay natin. Kung nag-enjoy kayo sa panonood sa vlog na to, like, share, subscribe to my channel mga mongs. Don't forget to hit the notification bell ah, para lagi kayong updated sa mga i-upload kong videos sa mga susunod na araw. Ingat kayo palagi mga mongs. God bless sa inyong lahat. I'm out.